Dito sa harapan natin ngayon yung Metropolitan Theater. Sa ngayon ay under renovation din at muling binubuhay yung matagal na hindi na gumagana itong Metropolitan Theater ngayon ay inaayos na ulit, under renovation ulit. Pagkalipas lang ng mga ilang buwan ay makikita natin na maayos na ulit ito. At ito yung isa sa mga aabangan natin. Magandang araw po sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa may Lawton Plaza. Ngayon ay December 1, 2020, ang unang araw ng December. Papasyalan natin itong Lawton Plaza and andito tayo ngayon sa may harapan ng Manila Post Office. Silipin natin yung ginagawang coffee shop banda ron dito sa may Lawton. Dito si Kuya. Ito parang siya yung magiging cover dito. Thank you, sir. Ito oh. Dati kasi sarado to, etong dito. Nandito tayo galing sa may Lawton Underpass. So ito na ngayon, kapag gagaling ka dito sa may banda rito, sa may P. Burgos, sa may Taft Avenue, ito na ngayon yung magiging daan papunta dito sa, for example, pupunta ng Manila Post Office. So ito na ngayon yung magiging shortcut. Dati kasi yung mga tao tumatawid-tawid lang dito eh, sa may harapan ng Metropolitan Theater. So ito na ngayon yung magiging daan. Ang ganda, no? Napapansin natin dito na meron na silang naka-ready na mga for ano ata to? Sprinkler. Yan yung mga tubo rito. Tapos may nakahanda na rin ng mga tubo rito. Tapos dito sa kaliwa may mga ano na sila, design na ginawa. Dito yung pathwalk. Tapos dito, ito maganda rito. <laughs> Itong design na bilog na to. So meron pa rito. Ito yung bubungad sa inyo. So nilalagyan na ngayon nila ng arko.
Tapos dito yung Metropolitan Theater, yung nakaraan na nag-update tayo rito. Dati maraming mga street dwellers dito. Ngayon nalinis na oh. Ito yung mga para to sa mga sprinkler. Nalagyan na rin nila ng carabao grass dito. And dito na rin lalagyan din nila to. Puntahan natin dito sa may kabila. Ito yung ginagawang coffee shop dito. Yung outdoor na coffee shop. So as of December 1, 2020, ganito na itsura oh. Ganda na, no? Dito sa may kaliwang side natin, magmula dito sa may arko, yung entrance nitong Lawton Plaza. Dito nakalagay yung water cistern tank, kung saan dito kukunin yung supply ng tubig para sa pagdidilig ng mga halaman dito, yung vertical garden. Ay, makikita nyo, meron ng mga tubo rito na naka-ready para dito sa supply ng tubig. So puntahan naman natin yung banda ron. Lakad tayo rito. And ang sabi, etong mga sasakyan na to, mawawala na rin to kapag ka nalagyan na ng mga halaman dito. Dito sa may kabila, meron ng mga carabao grass na naiano dito, na naikabit. Dito tayo sa ibaba nitong flyover. Padiretso to ng Jones Bridge, banda ron. So, ayun, nakikita natin yung mga bricks na ready na. Dito nagawa na nila. Ito yung unang nagawa nila eh. Itong pathwalk dito. So ngayon, ito na yung mga karagdagang bricks na nandito. And meron tayong nakikita rito na mukhang ito yata isa sa mga water cistern tank para sa supply ng tubig sa pagdidilig ng mga halaman dito sa garden na to. Dito na ilagay na nila yung carabao grass. And puntahan natin banda ron. Meron backhoe doon na gumagana. Ah, so sinaraduhan na pala nila dito. Dati kasi may daanan dito eh, may butas dito eh. Ito may damo na, carabao grass. And then dito naman yung inaayos na nila.
Kinakabit na yung mga brick as of December 1, 2020. So inaayos na nila yung pathwalk dito. Dati nung araw, dito sa lugar na to, maraming mga, eto pinamumugaran ng mga street dwellers. Hindi safe maglakad dito nung araw kasi dito may mga naka-standby dito, mga informal settlers na rin. At saka hindi kaaya-aya yung lugar noon kapag ka nandito kayo. Pero ngayon na pinagaganda na siya. Ang dami ng mga halaman. Tapos yung vertical garden dito. Tsaka meron ng mga ilaw rito, oh, sa taas. Mas magiging kaaya-aya ng daanan na to. Tsaka mas safe na daanan to kumpara noong araw. So kung papunta ng Manila Post Office, and then papunta dito sa may Jones Bridge. Ayan, yung patulay dyan. Yan yung papunta ng Jones Bridge. Ito yung coffee shop dito na ginagawa ngayon. So ang mangyayari kasi nito, coffee shop, and then may mga lamesa dun sa labas. So magiging outdoor type na coffee shop. Ganda tignan, ano? Tapos dito yung sa may Manila Post Office. And then sa likod nito, ito yung vertical garden. Ito yung harapan natin, yung Manila Post Office. Then pagkaharap natin dito, ito naman yung Lawton Plaza ngayon. Ganito na yung itsura niya. Meron na siyang arko sa taas at yung vertical garden dito. Ito ang perimeter wall. Meron daw tatlong gate ito, tatlong daanan. Isa doon sa may Lawton Underpass, isa dito, tapos meron pang isa rito. Itong flyover na to, ito yung papunta sa may Jones Bridge. Andito na tayo sa may kabilang side nitong Lawton Plaza. Ito yung sa may P. Burgos na Lawton Underpass. And makikita natin dito yung gate papasok dito. Yung kanina na pinagalingan natin. Bagong gawa lang to. Kapag nabuksan na to, ito yung bubungad. Ganda, no? Nilagyan na ng ano, nalagyan na ng bricks. Tapos siguro konting halaman pa rito para mas maganda. Pero ang ganda na ng kulay. Talagang napakalaki na ng pinagbago. Dati kasi dito puro mga basura yung makikita natin, puro mga kalat. Tapos binabahayan ng mga street dwellers. Eh ngayon, Nilinis na at pinaganda na. And dito tinaniman na ng mga bamboo tree. Sa mga baby bamboo trees. Kapag lumaki na to, magiging ano na to, green na green na yung paligid. Hanggang dun sa may ano. So ito yung parang ano to, pinaka center island, pinaka dulo nitong Lawton Plaza. Dito yung sa may Lawton Underpass dito sa may kabila. And yung Bonifacio Shrine banda ron. Ito pala oh, yung Mehan Garden dito oh. Ganda tingnan ano. Dito may nagba-vlog oh, ganda oh. Hi. Hello. Vlogger ka din? Hello. <laughs> So lakarin lang natin dito. Ang aliwalas niya na tignan. Babalik na tayo ngayon sa may Manila City Hall, malapit sa Bonifacio Shrine. Nandito tayo ngayon sa may Lawton Underpass. As of December 1, 2020. Ganito yung kalagayan ngayon ng Lawton Underpass dito. Paakyat na sa may kabilang side, papunta sa may Manila City Hall. Maraming maraming salamat po ulit sa pagsama sa akin today. And magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod na mga updates. Thank you so much and God bless po sa inyo lahat.